Greetings, smartwatch fans! Narito ang AOLON Watch Curve Smartwatch. Kung napanood nyo yung previous video namin, na-install natin to o na-pair natin sa Android smartphone sa kanyang support app. So may nagtanong, compatible ba daw ba ito sa iPhone or sa iOS platform? Based on sa specs niya, compatible naman yung AOLON Watch Curve. Pero hindi natin sure. Kaya nga, on this video, titingnan natin, i-prepare natin, i-install natin yung support app sa iPhone at titingnan natin kung compatible nga ba yung AOLON Watch Curve. So malalaman natin yan pag pinair na natin yung smartwatch na ito sa kanyang support app sa iPhone. So sa mga nagbabalak bumili ng AOLON Watch Curve and gusto nyo malaman kung okay ba to sa iPhone, kung nag-work ba sa iPhone, panoorin nyo yung video na ito. Step by step tutorial po kung paano i-install ang kanyang support app sa iOS platform o iPhone. So ito, meron tayo dito yung support app, gumagana siya sa Android at iOS platform. So ito yung QR code. So i-search natin yan sa App Store at titingnan natin kung mag-work ba o hindi. So sa mga hindi pa nakasubscribe, subscribe na, like at i-share nyo yung video na ito. Okay, so start tayo. Tingnan natin. So wala naman tayong Dafit na naka-install sa ating smartphone. So start tayo, App Store. Hanapin lang natin yung Dafit app. So hindi na natin i-scan yung QR code. Direct na tayo. So familiar naman tayo sa app. So search kagad natin dito. Yan. Okay, so ito yung support app. Napapansin nyo dito sa QR code, pareho sila ng logo. So Dafit app. So tingnan natin. Medyo malaki-laki. So get na natin yung app or download natin. So install. Yan. So wait lang natin na makomplete yung download. Meron naman tayong progress dito. Malalaman natin kung okay nga ba o na-install na yung support app o hindi. So medyo mabilis naman, napapansin nyo. So wait na lang natin. Okay, medyo madali lang naman yung pag-download.
Okay, so tapos na kaagad. So, medyo mabilis lang yung pag-download, mabilis yung internet natin ngayon. So, tingnan na natin, open na natin yung support app na Dafit at i-pair natin yung smartwatch natin na AOLON Watch Curve. So, open natin. Ito, may permission kagad tayo. Dafit would like to use Bluetooth. Okay, i-allow natin para ma-pair natin yung smartwatch. Dafit would like to send you notifications. Allow rin natin. Then, agree and continue tayo. So, allow Dafit to use your location. Okay, while using the app muna tayo. Then, meron dito smartwatches. May P81. Meron tayo dito 50, 0, FO, F2 naman yung isa. Tingnan natin. So, walang name. Tingnan natin. Okay, alamin natin yung version natin. MAC address 89. So, hindi ito yung smartwatch natin. Device not found. Okay, balik ulit tayo. Add device. Okay, so select natin yung AOLON Curve Smartwatch. Tingnan natin kung magko-connect sa ating Dafit app sa iPhone. So, tap natin. Then, connecting and ayun, connected tayo. So, we have successfully paired our AOLON Curve Smartwatch sa iPhone or iOS platform. So, next. So, iset natin yung mga basic features dito tulad ng notifications. Tingnan natin. Okay, so ito naka-activate na lahat. Kasi kanina, naset na natin yung permissions. Okay. Or maybe, kasi dati nakapag-install tayo ng Dafit dito. So, kinero over kaagad yung mga permissions. Okay, favorite contacts, tingnan natin. So, wala. So, pwede tayong mag-add kung gusto nyong mag-add ng favorite contact. So, madali lang naman. Others, tingnan natin. Nakaset na ba? So, 12 hour format time. Yan. Metric, English, auto lock. Increase natin dito. 30 seconds. Battery saving. Huwag na natin i-activate to. Okay. Full day heart rate monitoring. Reminders to move. Heart rate alert. Yun. Then, check na natin yung section ng watch face.
Try natin mag-download kahit isa lang. Okay, waypoint. So, try natin na to. Yan. Okay, so install natin. Apply. Wait lang natin. Tingnan natin kung maglo-load. Ayun. Okay, so meron tayong bagong watch face dito. So ano pa bang pwede natin i-set? Alarm. Add tayo ng world clock. So piliin natin dito Canada. Tingnan lang natin kung mag-appear. A, B. Ayun. Yan. Okay. Then, add natin. Abu Dhabi. Yun. Okay. So, may dalawa tayong world clock. Meron ba dito to? Tingnan nga natin. World clock. Yun. Okay, ayun. So, meron tayong world clock dito, dalawa. Abu Dhabi at Calgary, Canada. Okay. So, so far, very easy to pair. Wala namang issue. Very easy to install. Mabilis, mabilis din naman natin na download yung support app dito sa ating iPhone. Okay. Upgrade. Up to date naman yung software natin, yung app. Okay. So far, ayun. Okay. So, madali lang naman i-install and of course, nasagot na natin kung ano man yung katanungan nyo kung compatible ba yung AOLON Curve smartwatch sa iPhone. And so far, nakikita nyo dito, working naman siya. So, the same din yung setup kung paano sinet up sa Android. May pagkakaiba lang ng konti. But so far, they almost have the same steps sa pag-install o sa pag-download at install and setup ng mga features ng smartwatch natin na AOLON Curve sa iOS platform or sa iPhone. Okay? So, hopefully, nasagot natin yung katanungan nyo kung compatible ba yung smartwatch o hindi. So, sa may mga request, drop lang ng comment sa baba. Ganun pa rin, like, share, and subscribe. Bye!